Yo, what's up, mga kadyat? Ngayong araw nga pala, happy 21st anniversary nila Mami and Daddy. Kaya pupunta po kami sa Santa Rosa at naabutan namin ang gabi dito. At sa wakas, nandito kami sa Vista Mall kung saan mag-celebrate kami ng 21st anniversary nila Mami and Daddy. At may nakita akong piano dito. At sa wakas nga pala, mga kadyat, Paskong Pasko na at pinakahanda lahat ng Christmas lights dito sa Vista Mall. At naabutan namin kakainin namin dito, wala nang iba kundi sa Feast International Buffet o Hot Pot Buffet dito sa Vista Mall. Doon malalocated sa second floor at may promo sila dito, mga kadyat. At pagpasok ko, binidyo ko yung mga putahe nila dito. Sarap yan, mga kadyat. Pwede kayo bumalik katulad ng mga frozen foods, frozen meats na pwede natin inihaw dito. At meron din silang Japanese buffet. Dito naman yung mga pagkain ng mga Japanese at may konti Filipino, mga kadyat. At dito pala yung inumin nila dito sa dulo. At ito pala yung ambience nila, medyo tahimik dito, wala naman masyadong maraming tao, mga kadyat. At ito pala, kumuha na ako agad na kakainin ko ngayong araw na ito. At ito pala yung kinain ko, na napulot ko ngayon, mga kadyat. Ito pala yung calamares, mga kadyat. Tikman na natin din yung tempura nila. Napaka-solid din yan, mga kadyat. Medyo kailangan mas crunchy ulit ito, mga kadyat. Siyempre, meron din tayong crab sticks. Masarap din yan, mga kadyat. Kaya nabubusog na naman si Kuya Jad. At ito pala yung sinasabi ko, mga kadyat, yung sisig nila dito. Solid din yan, mga kadyat, promise. At meron din silang fried rice. Siyempre, tinikman ko na din yan, mga kadyat. At siyempre, di tayo papatalo. Meron silang Japanese rice cake. Ayun, mga kadyat, oh, masarap din yan. Parang kanin na rin yan, mga kadyat. Siyempre, magpakabusog tayo para balik-balik tayo dito ulit, mga kadyat. Siyempre, di ko na namalayan, pangatlong beses na ako dito o pang-anim na beses na po ako bumalik dito, mga kadyat. Sa wakas, meron din silang hot pot. Di ko na namalayan, pwede tayo kumuha at kumain dito, mga kadyat. Kaya food trip na naman ng buong pamilya. Sa wakas, kakatapos ko palang kumain, meron pala nag-iihaw dito, mga kadyat. Siyempre, yung mga beef nila dito. Sa wakas, busog na po ang lahat ng pamilya ko. At siyempre, happy 21st anniversary, Mommy and Daddy. Siyempre, kakatapos ko na rin kumain, mga kadyat. Siyempre, busog na naman ako ngayong araw na ito. Salamat sa Feast, sa service at sa serbisyo. At pagkatapos na namin kumain dito ng buffet, agad kami muna gumala para may exercise at binisita na namin lahat yung buong mall bago ito magsara. Kasi hanggang alas 10 lang pala yung Vista Mall, kaya tamang lakad muna ako dito, mga kadyat, para may exercise din ako. At sa wakas, magsasara na pala yung Vista Mall dito, mga kadyat, kaya naisipan na namin magmadali na agad at naabutan na namin yung mall dito. Medyo sarado na yung mga stores nila dito. At sa wakas, uwi na po ang lahat, mga kadyat. At uwi na rin kami sa bahay dito, mga kadyat. Hanggang dito na lang, mga kadyat. Paalam muna ako. Bye-bye. Happy 21st anniversary, Mommy and Daddy. God bless you both.